Magandang oras po sa lahat-lahat. Ah, binabati ko pala kayo ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po sa lahat-lahat. At saka sa labas ng bansa, no? Lalo na sa Japan, U S, Canada, uh, Switzerland, Iceland, no? Sa lahat po na kumuha na sa atin po ng international, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kaya ngayon, ah, meron po akong promo, no? Bakit nga ba nagpapapromo po si Kabiboy? Kasi sabi nila ang gamit ko para lang daw sa mayaman. Kaya ngayon, pag mapapromo po si Kabiboy, pagkakataon nyo na, no? Kasi ipapaubos ko po ang aking gamit kasi gagawa naman po ako ng panibago, no? Ipapaubos ko po ito lahat, no? Kasi alam niyo ba kung bakit? Napakadami po ako. Yan, napakadami pong bao na walang matayan. Yan po ay sa gitna, oh. Tingnan nyo, yan, napakadami, oh. At saka yan. Kaya ngayon, meron po akong ipapakita. Yan. Ito nga, ito nga, uh, ito pala ay meron akong dalawang piraso, pindan, promo. Yan po ang isa, yan. Tingnan nyo po. Yan po ang isa, yan. Ah, nako, mahal ito, no? Pero ngayon ay promo kasi meron akong dalawang piraso. Bawat isa ay ganyan po ang kanyang presyo. Ito ay lilig, liglig at siksik sa laman, malakas at siyempre maganda. Ay, yan po ay... At saka ang palawit na yan, yan po ay stainless, no? At malaki, hindi po yan kakalawangin. Ay naku, nalaglag pa. Kasi baka ang iba ay meron naman nagtanong, no? At saka sa nag-comment pala, saan yan pwede mabili? Kung sino po ang nag-vlog, doon po kayo bumili. Kasi akin yan. Ibig sabihin, akin account yan. At saka kita nyo ba yan? Yan. Yan po ay mga sinturon na yan po ay mga infinito at iba-iba pong kulayan. Ang infinito ay nakatira po sa loob ng bato. Kaya yan ay sinturon, no? Yan. Napakagandang infinito. Ano nga ba ang ibig sabihin ng infinito? Walang hangganan o walang katapusan na swerte, no? Yan. Nako, lapit, malapit ng malaglag. Yan. At saka ngayon, meron akong bracelet. Gumamila silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Yan po ay kay Maria, no? Kaya, nako, napakaganda talaga magsuot ng gumamila silis. Ito ay maging pangkalahatan, no? Babaeng buntis na nilalapitan ng masamang espiritu, engkanto, multo. Yan po ay meron po yan mga dasal sa loob. Siyempre, maging sa baril ay meron ito sa lason. Kaya meron tayong limang piraso, yan ang kanyang presyo. Promo na yan, ha? Yan, ito ay buwis buhay na na-promo talaga. At siyempre, meron tayong mutya ng bulalakaw. Kung merong sakit, ilagay mo sa tubig at saka inumin. Ang iyong karamdaman, material o espiritual. Marami na po ang nagpakatotoo nito ay testamento na isa talaga ay merong healing power. Ah, siyempre, isang mag-wish ka dito. Mag-wish ka dito, tumaya ka sa Swertres, no? Sabi ng iba, Kabiboy, nanalo ka na ba sa Swertres? Nako, ilang bisis na. Yan, at saka ito, mutya ng langka. Nako, napakabango sa negosyo at nako, maging pangkalahatan, pwede mo itong uh, magagamit yan. At siyempre, meron akong isang piraso na bracelet. Uh, ito po ay kay Jinsman na bracelet. Bulalakaw Infinito, Tamilok, um, yan, uh, kahoy, harimbakal, talandro, kidlat ng ok, sumbalik po sa lahat ng masama. Yan.
Yan po ay inang rin ng langgam mo. Yan, bato po yan. Nilagay po dyan sa loob. Yan, at siyempre, itong, yan, gumamila silis. Ah, pwede mo magamit sa negosyo, sa pamuhay, maswerte. At siyempre, maging sa baril ay meron yan. Kaya ito ay nabuhay na, nablissingan na. At siyempre, meron sa mag magsasabong dyan, no? Ito po ay testamento ko na, no? Sa mahilig magsabong kasi ako ay hindi kasi ako sa totoo mahilig sa manok, no? At siyempre, merong batong alog, oh. Yan. Yan, umaalog po na bato. Yan po ay hindi ko alam kung anong laman nito sa loob kasi hindi ko pa inabiyak. Pero ito ay bato na kalog o umaalog. Kaya yan, kita nyo ba ang Holy Trinity? Yan. Itong Holy Trinity ay malakas talaga ito, no? Kasi baluti po ito. Akalain mo napakalaking nyog, pero ang binatan mo ay napakaliit. Ibig sabihin, Ama, Anak, at Espiritu Santo, Holy Trinity. Plus, lagyan pa po natin ng Nuwano o Henry, si Papa Jesus at saka si Mama Mary magkabaliktaran. At siyempre, lagyan natin ng karga. Kasi ang paggawa ng gamit, hindi po itong okay na, okay na. Ay dapat sa paggawa ng gamit ay mayroong plano talaga. Kaya medyo matagal yan matapos kasi mayroon niyang proseso sa paggawa. Lalo na ito, yan. Ah, nako, sa interesado, no? Yan. Kita nyo ba yan? Yan. Ito ay tinatawag na salibadbad, no? Yan. Mahuhubaran ang kapangyarihan ng kulam, baril. Ito ay malakas talaga na pangbadbad o tinatawag na salibadbad, no? O panghukas, no? Yan. Ganyan po ang itsura. Meron po yan mga timing, yan, butas yan. Kasi ito ay gawa, uh, bao na walang mata. At kita nyo ba ang kaganaha, kagandahan? Yan, uh, two, four, six, eighteen, meron tayong sampung piraso. Gagawin ko yan. At pagkatapos, lagyan po natin ng karga na malakas talaga. Kita nyo ba yan? Yan. Ito ay salibadbad, mutya ng bulalakaw, mutya ng langka, uh, infinito, uh, tamilok, infinito yan paikot. Yan, yan po ang ano, anting-anting ni Pedro Penduko. Yan. Siyempre, uh, mayroon siyang ano ulit, um, Holy Trinity. At bagakay na walang butas, mga buko yan, no? Akin ito, no? Pero kung sakaling mayroong kukuha nito, ay ito ay papagandahin ko. Paano ba natin palalakasin ang anting-anting o uh, lagyan ng karga na malakas, no? Ito po. Uh, ito ay tip lang po sa mga antingero o mga manggagamot, pero ito lang po ay respeto lang po. Kasi sa totoo hindi ako nangingialam ng hindi po sa akin. Paano nga ba natin palakasin? Una-una, kung gusto mong palakasin sa sangkap, sa pagkain, lagyan, lagyan mo po ng magic sarap, lagyan mo po ng sinigang, bitsin, asin para lalong lumakas, no? Ito po ang karga, bulalakaw, kahoy na salibadbad, mutya ng langka, infinito. Mga infinito yan, puro iba't iba po yung kapangyarihan, no? Yan, tingnan nyo yan. Ganyan po ang mapapalakas po ng panangga. Ito ay pinagsama, pinagkaisa, pinagsama-sama po lahat ng anting-anting, no?
Ito ay sa swerte, yan, sa negosyo, sa pag-ibig. Ito naman ay sa baril, meron din at saka sa swerte. Siyempre, ang mutya ng Bulalakaw, isang wishing stone ay healing stone, at meron itong kapangyarihan din sa baril kahit sa kulam. At saka ito, siyempre, basta't walang butas ay sa baril yan. Bagakay na walang butas sa baril, ang Holy Trinity, panira ng baril, panglihis, at bao ng walang mata. Ang bao ng walang mata, sabi nila daw ay hindi daw pwede gamitin sa negosyo, no? Ang bao na lang, dalawang mata, dalawa po ang kapangyarihan, isang tagabulag at isang tagahatid po ng pera. Kaya ang anting-anting malakas. At alam nyo ba, punong-puno yan ng karga, medyo malapad o malap, matambok o mataba. At dito pa lang sa loob ay, asa, dito pa lang sa labas ay busog na busog ka na. Paano pa kaya merong karga sa loob? Kaya itong sarili kong gamit, kung sino magkakursunada nito, napakaswerte mo. Kasi nga akin talaga itong gamit, personal na gamit. Kaya sakaling merong kukuha nito, ito ay pagagandahin ko. Yan. Ito ay meron na po mga testamento ang gamit ni Ka Biboy. Kaya sa lahat po na nag-order, nung sabi ko nung nakaraang linggo, meron na po sila mga pangalan. Ako po ay magpaparapol at sakaling ay ikaw ay mababun, mabubunot, ay meron akong premyo ibibigay. Kaya sa ngayon ay gumagawa ako kasi nga sa lahat ng umorder ngayon ay magpaparapol po tayo libre, no? At sa nag-share. At yan, kita nyo ba ito? Ito din po ay gawin ko kung anong maganda dito. Ito po ay bao ng walang mata, pero ito po ay baliktaran. Yan. Gagawa tayo ng mga panibagong disenyo, no? Yan. Kaya sa interesado pa rin na kumuha. Kaya maraming salamat talaga nag-share po ng ating video. Kaya sa interesado, meron tayong limang piraso na bracelet na gumamila silis. Bawat isa ganyan ang presyo. Mutya ng bulakaw bawat isa. Ang mutya ng langka bawat isa. Siyempre itong isang piraso. Yan ay relo po ng James Bond. No? Tingnan nyo. Yan, maganda po yan. Yan. Siyempre meron tayong dalawang piraso likit ng manok sa magsasabong at meron tayong batong kalog. At saka sa interesado pala, no, mag-order nito, no? Isang Holy Trinity, malakas po ito na kombinasyon, no? Yan, ginawa pong Indri, Ornoano, Ornowana yan. At ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa ating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.